Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa mga tao, "Ako ang pagkaing nagbibigay buhay. Ang lumalapit sa akin ay hindi na magugutom at ang nananalig sa akin ay hindi na mauuhaw kailanman. Ngunit sinabi ko na sa inyo, nakita na ninyo ako, gayunmay hindi kayo nanalig sa akin. Lalapit sa akin ang lahat ng binibigay sa akin ng Ama, at hindi ko itataboy ang sinumang lumalapit sa akin. Sapagkat ako'y bumaba mula sa langit, hindi upang gawin ang kalooban ko, kundi ang kalooban na nagsugo sa akin. At ito ang kanyang kalooban: huwag kong pabayaang mawala kahit isa sa mga ibinigay niya sa akin, kundi muling buhayin sila sa huling araw. Sapagkat ito ang kalooban ng aking Ama. Ang lahat na makakita at manalig sa Anak ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. At sila'y muli kong bubuhayin sa huling araw. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Isang magandang umaga po sa inyong lahat.
Magandang umaga po.
Ngayon po ay Miyerkules ng ikatlong linggo ng Pasko ng Pagkabuhay at nagpapatuloy po tayo sa pagpapaliwanag mula sa Ebanghelyo ni San Juan tungkol sa tinapay ng buhay. Narinig natin muli na sinabi ni Jesus, "Ako ang pagkaing nagbibigay buhay." So, nagsimula po ito nang siya ay magpakain sa higit 5,000 katao at hinanap-hanap na siya ng mga tao, pero hindi dahil sila ay nananalig kay Jesus, kundi dahil sila ay nakakain at nabusog. At muli sinabi ni Jesus na ang lahat ng ibinigay sa kanya ng Ama, hindi niya itataboy ang sinumang lumalapit sa kanya. Maganda po na mapaalalahanan tayo, no? Dahil ang pagdiriwang natin ng banal na misa, tinatawag nating Eucharist o Eucharistia, ito ang patuloy na pagbibigay ni Jesus ng kanyang sariling katawan. Ito ang pinapaalala sa atin na pinakamahalagang pagkaing hindi dapat palampasin ng bawat isa. Dahil ito ang nagpapalakas sa tao. Sa unang pagbasa sa mga gawa ng mga apostol, narinig na rin natin ang pagsisimula ng pang-uusig, pagpapahirap o umaabot sa pagpatay sa mga tagasunod o sumusunod kay Kristo. Ang lahat ng mga nagpapahayag tungkol sa mabuting balita, tungkol sa pangalan ni Hesu Kristo, ay isa-isa na silang hinahunting o inuusig. Pero ito rin ang naging daan para sila ay mangalat, para sila ay mapadpad sa iba't ibang lugar at lalo pang mas maraming tao ang makapakinig o mapagpahayagan ng mabuting balita. At ano ang nagpapalakas sa kanila? Si Hesu Kristo pa rin. Sa umpisa, pwedeng sabihin, bakit ganon? Sumusunod naman tayo kay Jesus. Bakit puro paghihirap ang ating nararanasan? All the more, kailangan nating kumain, kailangan natin tanggapin si Hesu Kristo sa banal na Eukaristiya. At tandaan po natin, sinabi ni Jesus, hindi niya itataboy ang sinumang lumalapit sa Kanya. At ang lumalapit sa Kanya, pakakainin niya, palalakasin niya. Kaya lang, ito naman ang problema natin. Tayo ang nagpipigil sa ating mga sarili na tanggapin ang iniaalok na pagkaing nagbibigay buhay. Marami nga minsan, no? Lalo na kapag linggo na maraming tao, pero marami din tao yung nasa loob lang ng simbahan, hindi tumatanggap ng komunyon. Dahil sila mismo ang humahatol sa kanilang mga sarili na sasabihin, hindi ako karapat-dapat na tumanggap dahil nga makasalanan. Eh kung dito sa pinahayag ni Jesus, hindi ka naman itataboy, hindi ka itinataboy, hindi ka tatanggihan ni Jesus.
kundi mas lalo pa nga niyang ibibigay ang kanyang sarili sa mga taong nagiging mahina. So anong gagawin kapag nangihina ang tao? Pakainin. At ano ang kalaban natin? Kasalanan. Yan ang nagpapahina sa atin. So bakit natin huhusgahan ang ating sarili na hindi tayo karapat-dapat na lumapit sa Kanya, na hindi tayo karapat-dapat na tumanggap sa Kanya? Eh siya na mismo ang nagbibigay nito sa atin. Kaya sana po, no, kung sakaling meron tayong mga ganitong pag-iisip o pag-unawa na hindi tayo pwedeng tumanggap kay Jesus dahil makasalanan tayo, nagkakamali tayo dyan. Kaya nga nandito si Jesus para alisin ang kasalanan natin. At magagawa natin yan kung tayo ay malakas, kung tayo ay busog sa pagkaing ibinibigay ni Kristo. Amen?